Hello, beautiful soul! Ikaw ba ngayon ay nagtatrabaho ng full-time? O kaya ikaw ay isang OFW? O kaya ikaw ay fresh graduate na wala ka pang experience? Kahit anong profesyon, pwedeng-pwede ka dito. Hello, hello, hello! By the way, this is Genevie at isi-share ko po sa inyo ngayon ano yung ginagawa kong opportunity para kumita ng malaki. Even though sinimulan ko lang din ito part-time kasi nga meron din akong full-time na trabaho dati. Pero hindi naman siya naging imposible kasi nga, 'di ba? Hindi naman tayo 24/7 nagtatrabaho. So ayun, 2 to 3 hours per day ginagawa ko siya sa free time ko and kahit wala akong ayos, 'di ba? Kahit wala akong bihis o kaya nakahiga ako, 'di ba? Kasi relax time, day off o kaya, 'di ba? Nagta-travel ako kasama yung family, friends ko, nagagawa ko pa rin siya. So dahil nga pure online lang siya and pure chat, kaya sobrang dali lang niya gawin. And alam mo yon, imagine na habang nagtatrabaho ka, 'di ba? Kumikita ka sa sahod, 'di ba? May full-time ka na pinagkikitaan at the same time, on the side, no? Meron ka ding kinikita na mas malaki, 'di ba? Sobrang gandang extra income and alternative income na ito para sa iyo para this 2024 makapag-ipon na din, 'di ba? So, ayun, and sobrang natulungan ako nito at ang family ko. So again, beautiful soul, no? If di ka pa kumikita online, napag-iiwanan ka na. So ano pang hinihintay mo? Comment yes para maituro ko sa iyo ano yung ginagawa kong opportunity para kumita ng malaki.